Nauwi sa engkwentro ang operasyon ng mga pulis laban sa mga umano'y utak ng o tulak ng mga droga at mga hinihinalang miyembro ng Gun for Hire sa Tondo, Maynila. Balitang hatid ni Von Aquino.
Binulaga ng mga miyembro ng Delpan Police Community Precinct o P C P ang kuta ng mga umano'y sangkot sa pagbebenta ng iligal na droga at mga gun for hire sa Parola Tondo sa Maynila pasado alas sais kagabi. Pero ang Oplan Galugad nauwi sa engkwentro.
Kasi katatapos ng ulan eh, malakas yung ulan kanina. So they are not expecting us. So nabulaga sila, pag nakita kami, pinutukan kami kaagad.
Tatlo ang naaresto ng mga pulis na kinilalang sina Domingo Catalan alias Talong, Neil Patrick Santos at Ricky Villarde. Si Villarde sinugod sa ospital matapos tamaan sa binti. Nasamsam sa kanilang higit kumulang dalawampu't limang gramo ng hinihinalang shabu, isang kalibre forty-five, caliber three five seven, Ingram, improvised shotgun, mga bala at mga patalim. Nakuha rin sa grupo ang logbook na listahan umano ng mga naibenta nilang droga.
May compound siya na ano, compound, open compound, tapos may secret passage doon sa isang bahay. Nandun lahat yung mga ano, yung mga tinatago nilang firearms bukod sa nakuha sa kanila. Tapos yung mga bala nila, yung mga bladed weapons.
Nakipagbarilan ho ba kayo?
Hindi po. Hindi naman po.
Pero kayo, involved kayo sa gun running, droga.
Hindi po, hindi.
Isang lalaki naman ang lumutang at itinuro si Santos na pumatay daw sa kanyang ina noong May ten. So ano gusto mo ngayon sabihin sa kanya ngayon na nahuli na siya?
Eh, gusto ko lang malaman, tol, kung bakit mo ginawa sa airmat ko yun. Kasi wala naman atraso yung tao, di ba?
Ikaw yung bumaril doon sa nanay niya.
Hindi po totoo yun.
Pero bakit sa tingin mo tinuturo ka?
Hindi po alam.
Maharap ang tatlong suspect sa kasong paglabag sa illegal possession of firearms at Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Von Aquino, G M A News.